So what's up, mga bossing? So ayan, meron tayong gagawin ngayon. Yamaha Mio Gear nga po pala. Basic-basic lang naman to, pero gagawan try natin ang video to. At dito nga pala, eh magpapalit tayo ng cable. Speedo cable, papalitan natin yan. Kasi hindi na gumagana yung speedo cable ni sir. At ito, babaklasin lang natin yung cover niya sa harapan. Dito nga pala, tatanggalin nyo lang yung dalawang tornilyo na yan para mabunot niya itong cover na to. At dito mga bossing, eh natanggal na natin. At dito nga pala, eh, dahan-dahan nating hihilahin. At nang sa ganun, eh, hindi naman masira yung cover ni sir. At dito mga bossing, eh, medyo nahirapan ako kasi binibidyohan ko habang binabaklas ko to. At ayan mga bossing, sunod nating tatanggalin itong cover sa manobela. At ayan, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga dapat tanggalin. At dito mga bossing, eh, may mga clip yan. Ay, at ayan, mga tornilyo.
Okay.
Ayan lang tatanggalin nyo para mabunot nyo itong cover na to. At ito, kailangan nyo rin tanggalin tong side mirror kasi meron ding screw bolt yan dyan. At ayan mga bossing, natanggal na natin. Ito yung sinasabi ko sa inyo, yung screw bolt, tatanggalin nyo yan. At ayan mga bossing, nabaklas na natin. Itabi lang natin to at baka matapakan ko. At dito nga pala mga bossing eh, ito nga pala yung speedometer cable niya. At ayan, medyo may katigasan yan kaya kailangan nyo ng tools. At ayan, papunta lang yan sa baba hanggang dito sa gulong niya. Ayan, bubunutin nyo lang yan. At ayan mga bossing eh, tuyok-tuyukin nyo lang yan hanggang sa mahilo. Medyo may katigasan yan. At ayan, binunot natin to. At dito naman sa gulong niya mga bossing eh, ganun din. Tuyok-tuyukin nyo lang din yan. At ayan, ginamitan ko to ng vice grip. Ayan, tuyok-tuyukin nyo lang yan hanggang sa mabunot.
Diyan. Diyan mo malaman yan. Oh.
Abi?
Pag inikot mo to, dapat ikot din yung isa.
Ah, dili putol, pre.
Tapos, pag hinila mo na yan, Oh, putol.
May panukat ka. Dugtong din na siya na, pre, no? May panukat ka.
Meron, pre, meron. Metros?
At ayan mga bossing eh, nakabit na natin. Basta kung ano yung position ng pagtanggal nyo, ganun din yung pagbalik nyo para maiwasan din talaga yung pagkaipit ng cable nyo. At ayan, salpak na natin mga bossing. At eto, na kompleto na natin mga bossing. Salpak na natin yung mga cover. At ayan, okay na okay na talaga to mga bossing. Ayan, maraming salamat sa panonood. At ayan, nagpakita pa ng mukha, ang kapal ng mukha. Kung sa Bisaya nga eh, bagag nong.